Idol, ano, magandang umaga sa inyong lahat. Nandito ulit tayo sa Kandawan. So, Kandawan Bislig. Ito ang ating pinuntahan ngayon, pangatlo. Pangatlong pa natin to, pangatlong video ngayong araw. So, meron akong binalikan dito ng pamilya na matagal-tagal na rin na hindi natin na-update. Ano? So, pakita ko sa inyo ngayon dito kung saan ay sila ay nakatira sa maliit na kubo. So, maliit na bahay. So, ayo! Ayan sila tatay. So, itong bahay na to, ito yung dati dito. So, ngayon ko na ulit sila nabalikan dahil ay lagi silang walang tao. So, ilang beses ko silang dinaanan dito. Tay, maayong buntag! Ayan. Dira na mo nagpuyo. Ayan. So, ano ulit pangalan ni tatay? Si Tatay Rico, tapos si iyong asawa, ano? Si Nanay Akling.
Igbaw.
Kumusta naman kamo diri?
Ay, wala ka ako kapobrehon lagi.
Pobrehon. So, ba't yung bahay mo parang nabago na ang pwesto? Doon, sa una, nandun man to sa Pikas.
Oo.
Kano sa ka pa nagbalhin din eh?
Buwan pa lang, buwan pa lang.
Buwan pa lang din eh. So, pwede doon tayo sa loob? Pati si nanay. Nay, doon tayo sa sulod, nay. Kay baka abutan ka ng ulan. Maglakaw mo karon?
Di.
Ah, dili. So ito yung bahay nila mga idol. Pakita ko muna sa inyo mga idol. Ang bahay po nila ay puros trapal. Lamang ang trapal kaysa sa kwan. Yung kanilang material ay puros trapal ang ginamit, pati bubong. O sa Tagalog, ito yung bubong, dingding. Ano, baliktad kasi sila. Ang bungbong nila ay nasa gilid. Ang bubong natin ay nasa taas. O yun. Sa mga Tagalog at saka sa Bisaya, yun po ano, sa mga nakasabot. Ang kanilang gamit na dingding dito ay trapal, ang gamit ding bubong ay trapal. So tay, ba't ang bahay mo ay puros trapal?
Gani. Wa kay kanato lagi ika-approve.
Hindi ba delikado rin sa apoy?
Delikado ko eh kay
Oh. Kamo lang dire, duha.
Tulo.
Tulo mong nagpuyo dire.
Ang anak na ako nadaga.
Ah. So si nanay, anong naghahanap buhayan ninyong dalawa ni nanay?
Ay,
Kanang pinangita ninyo ba? Kinabuhi.
Ngayon lang itong siyaan.
Para kapalit ng bugas.
Nangayo ka, nay. Saan ka nangangayo?
Ngagoy.
Mangagoy. Kanang nangangayo sa mga tao-tao. Nandili mo si nanay.
So gani na na. Kasi mahimo na yun, kumante lang lagi ani.
Grabe guys, so si nanay daw nangangay. Ikaw tay, anong trabaho mo, tay?
Manguha lang ko kung manguha ng bagol.
Bagol.
Tibagan,
Ah, sa'yo mo yung bagol?
Manguling.
Ah, sa uling, tapos ibabaligyan nimo.
Hmm.
Nakakamagkano ka sa uling? Pila na pangita mo sa maghapon sa uling?
Pagkuhan lang, pag kapin 100, 500.
500. Ano yun, araw-araw, dili? Tuwing kanos araw ka magkapira.
Hmm.
Kanos ang mga ilang araw mong himuin na bago maging pera?
Wa mo lagi hapon ni kay wa nay kanako pangita.
Sa isang araw, nagkakapira ka naman ng 500 na yun o dili? Dili.
Dili.
Ilang beses sa isang linggo, sa isang semana?
Wa mo lagi iyan mga isa ka bor, isa ka sako.
Isa ka sako, isa ka semana.
Hmm.
Doon ka lang magkapira. Tapos yun ang ibabaligya nimo.
Hmm.
Asa mo ibaligya?
Diha ra bayar.
Sa sentro.
Hmm.
So yung mga idol oh, si nanay, anong Nanay Akling ano? Si Nanay Akling na mamalimos daw. So yun ang kanyang inapangita ang kinabuhi, ang pamalimos. Buti may ikaw naman may nagbibigay.
Hmm.
Nakakamagkano ka na pag namamalimos ka? Pila nang iyong pinangita maghapon?
Pagkapin libo.
Kapin libo, mga 500.
Hmm.
Pero gutom.
Ito lang pamalit ng mga sudan.
Grabe oh. Pwede ko makita yung loob ng bahay mo, tay?
Oo.
So ito mga idol yung bahay ng tatay oh. Si Tatay Rico at si Nanay Akling. Hanggang dito sa sulod ay trapal pa rin yung kanilang tawag dito ay bungbong.
Dingding.
Dingding, oo, sa Tagalog. Oo, si tatay kakasabot ng Tagalog. <laughs> Tawa tuloy si tatay. Ito yung kanilang kwan.
Tinga gani si Akling lang ko. Amo yan sa una ani ngani.
Ito mga idol oh. Pinagtagpi-tagpi lang na yung po pwede pang magamit. Tapos yung kanilang abuhan, kwan din. Hindi patay delikado to. Trapal din.
Dili.
Ana oh. Kanang trapal nila, yun din yung dingding sa abuhan. Tapos makita ninyo, kita ito kasi yung bahay na nandyan dati kasama natin si Edison Butiti na pumunta tayo dito, diyan natin sila na videohan, naabutan natin silang kumakain sa lapag. So makita ninyo itong kanilang bahay na ngayon. At least nakapag sila, nakapag-provide sila, pero gamit nila ay mga pupwedeng gamitin na material tulad nitong sako, si retasong plywood, tapos ay mga trapal na. Asan ka nagkuha ng mga trapal na ganito, tay?
Yan, mga simento.
Sa mga semento, sa nag-construction.
Oo.
Ano, pinangayo nimo o pinalit pa?
Wara.
Pinangayo ra. So, kumusta naman ang buhay niyo diri karon?
Oo, gyapon lagi sa una. Gyapon. Wala.
So ngay karon wala ka mong lakaw karon.
Wala.
Kay kala ko paalis ka mo kay nandoon ka mo pagawas ka mo kanina. Akala ko paalis ka mo na maghanap buhay ba.
Magkuan ni kanang kuan abay siya magbugha ng kahoy na
Ah, magbugha sana ka mo ng kahoy. So tay, meron akong dalang bigas para sa inyo ano. Pagpasalamat nyo na lang ang aking nadala karon. Naapay bigas nimo?
Wala lagi.
Wala lagi. Nanga ina mo.
Human na.
Humana, oh. Anong oras na karon ba? Tingnan ko nga, anong oras na ba ngayon? Parang alas 12 na ata ano. Tingnan natin oras. So, human naman na daw sila mga ino, alas 12 na mga idol.
Human na.
So nandito tayo sa Bislig, pinuntahan ko sinda tatay, binalikan ko dahil ay ilang beses ko na silang inabalikan dito. Laging walang tao. So madalas pala pag wala kayong tao, ikaw nasa pambagol. Si nanay naman namamalimos. So araw-araw si nanay din halos pag namalimos sa Bislig.
Minos na magurong kay arang ko siya tag iya makasagda. Dili ako tanto makapangita kay oh, may kakong kuan diri. Ang asin na sa akong manguan. Malabi.
Kaninong yuta ning mapayuan nimo?
Pulis.
Pulis ang tag-iya. Pero pinayagan mo magtirik ng himo ng balay diri.
Oh.
Nagpaalam mo.
Ang Juan man eh, Juan Nokos.
Juan Nocos.
Lupa ing utla na nila iyang rubber. Juan.
Sino nag-aatiman ng rubber nila?
Sila.
Sila.
Talawan jis.
Yan yung anak nimo. Ilang taon na yung anak nimo, tay?
Tulo. O duha ra.
Ilang tuig na? Pila ka tuig na?
Mga kuan 20.
20.
24.
Duha sira.
Oh.
Asan yung isa?
Tuwa sa baryo.
Doon nagbuyo dili.
Ika laag.
Naglaagra. Ay, laki rin? Bae.
Laki.
Ito bae. May anak pala silang dalawa. Parang ano yun, may pagka-special?
Ay.
Anak nimo?
Minyo naman na.
Amin nyo na. Asan asawa niya?
Ibundok na ba na gani?
Ah, nagminyo siya?
Oo.
Tapos binunog ng bana? Hala.
Ibundok na ba na na?
Taga asay bana niya?
Taga siya sa Masailaw.
Dire din na sa Bislig. Tapos binalik sa inyo.
Nay anak ana tuwa sa Kambatong iadap.
Pinaadap ang anak. Hala.
Kaya wa may bana o sa bana makabuhi.
Okay lang ma-interview siya?
Okay ra.
Okay lang tin ma-interview ka te?
Day.
Okay lang mangutana sa imo ha?
Oo.
Anong pangalan mo te?
Junalyn.
Junalyn. Ilang taon ka na? Pila ka tuig ka na? Sa Bisaya.
Si Papa man ko.
20, 24. Ay, hindi niya kabalo. Bakit hindi niya kabalo, tay? Dili ba siya nakapag-aral, tay?
Ika mo na.
Nakapag-aral siya.
Pero dili niya alam kung ilang tuig siya.
Dili. Inay. Ngati ka ba?
Yung anak ni tatay, guys.
Ngati ka ba?
Asa na asawa mo, te?
Sa kuan man sa ila sa bigaan.
Nagaipon pa kamo karon?
Wala na.
Bulag na mo? Dugay na?
Dugay na pa no.
Dugay na mga kuan.
Tulo na tulo na guro sa semana guro.
Kung
Ah, tatlong.
Bagong tuig.
Ah, bagong tuig.
Pasko.
Nung Itong taon, itong tuig na to.
Ang may pagbulag nila.
So ilang buwan na, magkalahating taon na rin. Mahigit.
Dako daghan ang bata.
Ang anak nimo, ba't hindi mo kinuha?
Ihatag.
Dili ihatag.
Di man ihatag
Wa man to namo.
Oh,
Di man ihatag nila. Kay
kinsa man ang nag-adapt tay?
Taga Kambatong.
Taga Kambatong ang naghatag. Sa kanya Hinatuan, galing ako ng Kambatong karon eh. Di sa Hinatuan sentro.
Ngadto. Kuan, yung sa mura ang iya ka-adapt.
Sa mura naka-adapt. Buti na kon mo to si ate na inasaktan ng asawa. Buti na kuan mo agad na inabunog ng asawa siya.
Bunog nga.
Nagsumbong sa imo ha. Tapos nung inabunog siya ng asawa mo, dito mo na lang siya pinatira.
Bunog na sakit diri niya ug hari dughan. Eh, di ka namin sa emergency ipa kuan admit.
Wala.
Wa pa'y kwarta ko kahit pag-admit.
Dira sa Hinatuan.
Ngari sa Bislig.
Bislig.
Kami duha.
Kamon duha nag sa ospital.
Oo. Halos di ako katulog kay sige sa ni sa tidyo. Ma, papa ako sabi kay wa bilin sa balay. Gawas na lang kay bading bading bayad ka mil.
Nakapagtapos ka din ng pag-aaral? Dili.
Wala.
Anong grade mo natapos nimo?
Kuan ra grade 2 ra.
Grade 2. Ah, kaya pala hindi niya kabalo kung ilang taon siya.
Nabalo man na.
Dili niya alam ang tuig niya. Hindi na mo mag-uban ng asawa nimo. Ikaw ba't ayaw mo na? Ayaw mo nang mag-uban sa asawa nimo?
Di na.
So dito ka na lang kay napapa nimo. Ayun ang idol si Ate, ano, si Ate Junalyn, ano?
Jonalyn.
Si Ate Junalyn daw, may asawa na siya pero pinasakitan ng asawa. So dinala pa raw sa ospital. Ilang araw kayo sa ospital?
Wa kuan na ka adlaw duha.
Duha ka adlaw inadmit ra. Dahil dun sa kanya na mga pinsala sa katawan na kan, bugbog. Hindi ba lasinggero asawa mo te? Hindi pala hubog?
Na mo sigarilyo mo inom og beer.
<laughs> Tapos pagdating sa bahay, ikaw pa ang gawing punching bag. Agoy. Kanang Bagong anak, tapos napasakitan.
Bagong anak bunog. Oo. Oo.
Kano sa pawala sa iyo anak nimo te?
Unsa?
Yung anak nimo, kailan mo pa inadapt ng ibang tao yung anak nimo?
Mas pa pa man kabalo.
Tamura.
Dugay na nang na-adapt sila.
Dugay na to kay adapt pa no.
Dugay na.
May ilang tuig na si yung baby doon? Ilang
Mga 5 pa ka bulan.
Bulan? Ilang taon na karon siya yung baby? Ilang tuig? May tuig na wa pa?
Santinura man jud na.
Hinura sa gud ang kuan ana kambatong.
Pero may ilang tuig na yung bata? May isa na, may duha, duha ka tuig na or tulo?
Isa.
Isa ka tuig para. Ah, bago pa yung baby pa talaga siya. Hala. Ito guys, oh. Pero gusto niyang kuhain.
Wa nila pero di ihatag.
Gustong kuhain ni
Ingon man si Antinura jud pa kuha na daw dako na daw. Ingon si Antinura.
Ano yung ate Nora nimo yun kan si, parente nimo o dili?
Mga silingan ra dito. Mga
Silingan ra. Pero hindi inaaruga naman nila na maayos. Pero para sa inyo bilang ikaw bilang lolo, lolo ka man ya, no? Okay lang sa imuha na sa kanila.
Okay ra.
Okay ra.
Makuha man to.
Makuha man sila lang ang gusto mag-alaga kasi si ate baka hindi niya maatimanan.
SWD man ka kuan ano.
Pero yung tatay nasuporta.
SWD.
Hindi kung nasuporta yung tatay niya.
Wala.
Wala, hindi nasuporta.
Bana ani.
Oo.
Wala.
Wala.
Hindi.
Wa gani mga karto hayang anak ani wala iya duaw.
Wala.
Wala, wala inabot. Anak ani wa inabot.
Kamera.
Wa inabta.
Grabe oh. Pinabayaan talaga siya.
Oo, biya.
So yan mga idol ano, si Ate Junalyn pinabayaan ng asawa higit sa lahat, kahit nung mga anak daw hindi man lang pinuntahan. Tapos ngayon may anak hindi man lang kinan, sinuportahan. Ang nagpapalaki ibang tao. Hindi niyo mga parente yung mga nagpalaki doon sa bata.
Mga kuan ra gyapon ako.
Silingan, Amigo ra.
Amigo.
Pero sa kanila okay lang na bisibisitahin niyo naman.
Oo, okay
Hindi naman kayo nagabawalan.
Di.
Ah, okay naman pala. So yun mga idol oh. Si Ate Junalyn, nabisita ka sa anak mo, ate?
Mm.
Kano sa akala huling nag-visit sa iyong anak?
Sa tuong bisita na ko pa Lunes to no.
Dugay pa. Oh, dugay da ito.
Dugay na ko ni bisita dito.
Dugay na.
Mga kuan 4 ka adlaw.
4 ka adlaw na. Ah, bago lang. Pinuntahan ni mo yung anak mo. Kumusta na may anak mo ron?
Di sa kursahe ito makabisita kay wa may kwarta lagi.
Okay na may anak nimo doon sa lugar niya.
Mm.
Naalagaan ng maayos.
Ah, okay ra.
Ano yung nag-alaga sa kanya? May mga anak na? May sariling anak? Wala.
Naa.
Naa.
Naa lalaki.
Dako na, dili.
Dako na.
Dagko.
Kanang anak nimo, bae, laki?
Laki.
Laki din. So inadapt siya ng ibang tao. Tapos si Ate Junalyn, binugbog ng asawa, pinabayaan ng anak, hantod karon dili man lang sinuportahan.
Di ko na kami kabuhi. Buhi sa kami.
Saglit. Kunin ko lang tayong bigas ha. Saglit lang. So yun mga idol, kuhain ko lang muna yung bigas natin na dala para sa kanila kay nagbili din tayo ng bigas. Gikan pa rin ito kay Ma'am Secret Sponsor yung ginastos natin. So binawasan lang natin yung tinira niya na expenses natin, ano. So ayan guys, para din ma-share natin sa iba, eh tari-tariyan natin para makapag-share tayo sa iba ng tulong, diba? So maraming maraming salamat kay Ma'am Secret Sponsor. Meron po akong naibigay na bigas sa isang vlog na ako dito. Nang dahil po sa binigay ninyo. Ayan. So talagang kawawa yung anak ni tatay na binugbog ng asawa tapos ay pinabayaan. So dito sila nakatira ngayon tatlo. Bali, apat sila rito kay ang isa daw nasa Laagan pa. Ayan oh. Ito yung bahay nila mga idol. So bigay natin sa kanila to kasi wala daw silang bigas. Wala kang bigas, tay? Ito, bigas oh, para sa iyo. Anak.
Walay sudan.
Walay sudan. Ah, may plastic ka diha, tay. Pengin plastic. Bibigyan kita ng sudan. Pero itong sudan ko, talong. May dala-dala akong talong. Oo. Bibigyan kita ng sudan. So, meron kasi ako guys doon na talong. <laughs> Gikan din doon sa vlog na ako. So, babawasan natin. Bibigyan natin sila ng sudan kay wala raw silang sudan dito. So, apat ka muna nakatira diri sa bahay. Mag-uwi yung isang anak nimo. Si Tatay Rico. Minsan na natin tong na-vlog. Kasama natin si Edison Butiti. May plastic ka? Tingin plastic.
Plastic. Yun isab na.
Paglalagyan natin ng kon. Bibigyan ko kayo ng talong. Ikaw nang bahala magluto kung anong gusto mong luto. Pwede mong gataan, prito or sugba. Ito yung bahay nila mga idol. Oh. Yan. Nakagamit nila sa kan paghimo ay kon. Natin sila ng gulay. Meron akong daladalang gulay. So marami naman yun. Babawasan natin para meron silang pang kwan. Meron silang pang-ulam. Idol, bibigyan natin sila ng talong. So ito galing natin sa may naghatag sa atin ng talong, ibibigay din natin sa kanila.
Tay. Oh. Anak, ikaw nang bahala magluto. No. Ikaw nang bahala kung anong gusto mong luto diyan. So yan ay kan. So tay, hindi rin ako magpakadugay sa imuha, no.
No.
Ako'y napadaan laan din eh, kay gusto ko kayong makumusta. So nakita ko na tapos ngayon to may istorya naman ang iyong anak. Malay natin sa susunod makabalik ulit tayo rito. Yung anak mo pala ay pinasakitan ng asawa. Iniwan, pinabayaan. Tapos ay yung iyong anak inadapt ng iba yung anak niya. So sa iyo naman, okay naman sa iyo bilang ama ng anak nimo na yung apo mo ay ibang tao magpalaki. Okay ra? Okay ra sa imo ha? Kay si tatay kasi wala siyang permanenteng hanap buhay. Wala siyang pinagkakakitaan na maayo kung hindi pagbabagol. Ang ibig sabihin po ng bagol na yan, yung nangunguha siya, nangungulikta siya ng bao, tapos ginagawa niyang uling. Si nanay naman daw eh namamalimos diyan sa Bislig. So pag punta ka ng Bislig na yun, nagbabaktas ka ra. Kung mag-commute ka, mamliti.
Ay.
Nagsakay ka. Papunta ron sa Bislig. Tapos balik ka rito sa hapon. Grabe yung kanilang kwan ano guys. Sobrang hirap ng
Way kay ka namin pamalitan ng mga sudan.
Walang kwan sila, trabaho. Ang yun na lang, namalimos na lang si nanay. At least marangal, 'di ba? Yung nagbigay sa kanya ay taos puso yung pagbibigay. Bilang ganun eh kaysa naman sa yung iba naman ay gagawa pa ng masama para lang kumain. Ano tay? Si tatay eh nagtitiis na maghirap, manimulot ng bao para mauling, para siya yung maging pera, eh, pambili niya ng pagkain nila, pamilya niya. So yun mga idol, sana pa-share niyo tong video na to at sana ay makarating sa may mabuting puso, makatulong din sana sa kanya, sa kanila, sa pamilyang ito. So hindi natin naabutan yung isang anak ni tatay, meron pa raw siyang isang anak na sa Taglaag. So malay natin sa susunod balikan natin sila dito. Gawa, yung bahay talaga nila ay gawa lang sa kano, trapal ang bubong at saka dingding. So tay, maraming salamat ulit ha. Kay puhon makadala ulit ako sa imuha. So yun mga idol, sana po ay share nyo ulit itong video na to at maraming maraming salamat sa pagsuporta sa ating YouTube channel. Ako po si JP Bentong TV. Ayun. Sana ay patuloy nyo pang suportahan para mas marami tayong mapuntahang ganitong pamilya na karapat dapat matulungan. So ito yung kanilang bahay mga idol. Sana ay share nyo yung video na to para kung sa may mga gustong tumulong, contact lang kayo sa atin, pupuntahan natin to para ipabot yung mga tulong nyo. So hanggang dito lang po at maraming salamat. God bless everybody sa inyong lahat and bye bye.